Ayan nga, mga kasari, dapat magbibilang ako ng aking mga barya. Kaya lang, mga kasari, meron pong pumuntang Globe dito na kailangan ko po siyang i-entertain dahil tinawagan daw siya ni Hubby para sa pangalan ko na ilalagay. Kasi, mga kasari, magpapalit po kami ng wifi dahil masyadong mahina yung wifi namin. Kaya ayan, in-entertain ko muna. Nang sa ganun naman is pag bumalik si Hubby is, ayan, bayaran niya na lang yung in-interview sa akin. So magbibilang ako ng aking mga tagmimiso ngayon, mga kasari, dahil kagabi nabilang ko na po yung aking 10, 20 at 5. At yung mga 10, 20 at 5 ko na yun, mga kasari, naihulog ko na po sa aking mga alkansya. At isi-share ko po sa inyo mamaya, ipapakita ko sa inyo yung aking mga alkansya. Hindi naman siya, mga kasari, na literal na pag-iipon. Sadyang meron lang talaga kaming pinaglalaanan ni Hubby kaya kami nag-iipon at kaya kami talagang nagtitipid sa panahong ito. Dahil, mga kasari, last year is hindi po talaga kami nakapag-ipon dahil grabe po yung mga problemang dumaan sa amin at grabe po yung mga pandemic na dumaan sa amin na kailangan po naming solusyonan, kaya hindi po kami nakakapag-ipon. So ayan yung isang alkansya ko, yun ay tagti-20 at binubuksan ko po yun, mga kasari, every Sunday. At yan naman po yung aking mga tagmimiso. Ayan, medyo mabigat na yung aking mga tagmimiso na yan. So ay, yan naman po, mga kasari, is aking 5 peso. At yung iba naman ilalagay natin para meron tayong mapagbaryahan. At yung iba is ipapasok natin sa ating kwarto. At ayan yung aking aninola. So marami na yan, mga kasari. At ayan yung aking alkansya para sa December. Meron naman kaming maidudukot. At yan yung pinaglalaanan namin, mga kasari, para sa aming bahay. Dahil balak namin ni Hubby is ipatataas namin yung aming bahay dahil nga kami binabaha dito. So marami kaming pinaglalaanan, mga kasari. Hindi katulad ng mga last year, talagang hindi kami nakakapag-ipon dahil nahihirapan po kaming mag-ipon, mga kasari, dahil nga marami kaming utang na binabayaran at marami rin kaming yung mga pandemic na nadaanan. So alam niyo ba, mga kasari, last year or 2 years yata ago is na-confine ako sa pagka-diabetic ko, is talagang napakarami naming utang. Umabot pa sa punto, mga kasari, is nabenta namin yung aming bahay at dito nga kami lumipat. Alam niyo ba, mga kasari, lumipat kami dito is hindi pa po kumpleto yung aming bahay. Talagang lumipat lang po talaga kami dito nang sa ganun naman is meron kaming konting pagkakakitaan dahil nga dyan sa aming pagtitindahan. So dito, itong taon na lang ako uli, mga kasari, nakakapag-ipon dahil nga ayan, medyo sa awa naman ng Diyos is humupa-hupa na po yung aming problema at nababayaran na po namin ng paunti-unti yung aming utang. Kaya ayan, mga kasari, nakakapag-ipon na ako kahit paano at thank you, Lord. So ayan, yun ang kinagandahan, mga kasari, kahit may maliit tayong negosyo is meron tayong naiipon dahil sa tulong ng ating konting negosyo. Kaya ayan, mga kasari, kayo dyan, kung gusto nyo pong magtindahan, wag po kayong Alinlangan dahil kahit papiso-piso man yan, pag naipon is dadami din yan. So, ayan mga kasari yung i-share ko sa inyo for today's video, yung aking mga alkansya, at hindi po yan para maipagmamayabang, yan po ay para po ma-inspire yung ating mga ibang mga kasari dyan na nagsari-sari store na mag-iipon din. So, ayan lang mga kasari yung in-update ko sa inyo for today's video. Bye-bye everyone. Happy selling!